Sukat na. Pinapasukat na namin kasi nga ano, para alam kung hanggang saan.
So, ito yung mana?
Ito na.
At may tulos na siya eh, no, day? Tutulusan.
Hindi yata five meters na ba?
Ah, six meters. Wala na ito, pala niya natin. By ano to? Tingnan natin. six meter by ano? six by eight. Ay.
Tapos eight pa ganun. Ay! Ganun ba langgam? Ang pipit.
Bakit? Iwa?
Yung ano, langgam dito ba?
Ah, sakit pa naman magat ko.
seven. Balik nga forty-two.
six by seven.
seven.
Ah, seven daw pa ganun.
Hmm, mga kaanggas.
Magiging, magiging forty-two siya.
Size pa ganun.
Kasi dalawa na lang ito. Sino, uh, na magtatlo ito.
Kita, eh, pakas dito man lakay.
Okay, patakan mo. Oh, teka. Ta. Ta, ta, ta.
Ito dito.
Yan, tapat na.
Ito, tumapat dito sa Poso Negro nila. Ito, yung Poso Negro.
Ah, tapat lang dito.
Oo.
Hmm. Tapat, ayun nga, hanggang dito nga.
Oo nga, yung Poso Negro nga.
Pantay lang din din.
Yung pader ng Poso Negro tumapat, oh. Oh.
Bagong,
Tapos,
Ito, daanan na po ito.
hmm. Magiging forty-two.
Dapat pala tinalalusan mo na dyan.
tutulusan nga nila kumuha ng ano.
Saan ang magiging harap mo dyan? Doon.
Doon ang harap mo.
Ito bale ang magiging ano to.
Kal daanan to. Pwede dito i-park yung mga ano. Pwede magkulungan ng manok.
Hmm? Babaho yung ano.
Wala naman magiging may-ari na ito. Daanan to eh.
Sa pintuan nito, doon naman sa ano? Sa, ito, ewan ko kung anong gagawin niya.
Isa daw, pa,
Siya din, siya rin may-ari nito.
Ah, dinugtungan niya lang.
idudugtungan daw nila yun.
Hmm.
Kasi Poso Negro mo doon. Tanggal yung ano.
Uh, uh, so dagdagan pa natin ng ano, sukat.
Mm.
Gawin natin sixty square meter.
Baka gririda.
Hindi. Siyempre, dag, ano, <laughs> hindi, may dagdagan mo din ng presyo.
Bahala na si kuya dun.
Sabi niya.
<laughs>
Mano ka tayo dagdag?
Magkano ba ano yan dito sa ano, forty, forty square meter, forty thousand.
twenty yung anak tayo.
Dagdagan natin twenty. Magiging, magiging sixty square meter yung ano. So, yung matitira doon, isang ton na lang talaga. forty na lang talaga yung matitira doon.
Pwede sila Kuya John dun.
Yan oh, binebenta daw yung kay papa niya. Ni Luisa.
Di ba?
Kung may bahay na.
Itong may bahay o yung bakante, yung may bubong din na ano. Hindi ko alam kung saan dyan.
So, ito. Saan mo makagatang si Halog niya?
Ilang hollow blocks mauubos mo dyan di, tsaka semento. Ito, malaki na ginastos na ito.
Kita naman na yung hangganan.
Tulusan niya natin. Para mas magaling. Madam.
Yan na yun. O, adjust ka ng konti dito.
Ito kaya? Hindi kaya ito yung kalsada niya?
Hindi ko alam.
Kasi kung gaganyan yung kalsada niya,
Paano yung kalsada paloob? Para na ipapasok sana yung ano.